Mga kapuso, ibinabiyahe na po sa mga oras na ito ang naarestang suspect sa pagpatay sa kanyang mag-ina mula Cagayan papuntang Parañaque. At nasa Parañaque Police Station ang ating kasamang si Susan Enriquez. Susan.
Rhea, ilang oras mula ngayon na inaasahang darating na dito sa Parañaque Police Station itong uh, suspect nga sa pagpatay sa kanyang asawa at uh, isang anak dyan sa Maragondon, uh, Cavite. At uh, ito, pagka dumating na dito ay ihaharap naman sa media mamaya at sa pangunguna nitong si uh, Mayor ano, ng Parañaque. So sa mga oras na kakausapin natin ng hepe ng pulisya ng Parañaque Police, si uh, Senior Superintendent Arnel Andrade. Sir, magandang umaga po.
Magandang umaga, San.
So sa pakikwento mo nga, paano po na-aresto itong suspect na ito?
Sa pamamagitan ng uh, isang concerned citizen, since na na-flash ito sa T V, uh, may tumawag na kagad sa amin, uh, nagbigay ng impormasyon na nakita daw itong uh, taong ito doon sa area ng Tuguegarao.
So, pinuntahan ho ng mga pulis, ano, paano ho, nung dat na siya doon sa isang hotel, ano, doon ho siya sa isang hotel na aresto, paano daw ho ang naging uh, kilos ng suspect?
Uh, actually, nag-check-in siya dyan, ano? Uh, base doon sa informante, uh, nakita nga siya nag-check-in dyan. So, nakipag-coordinate kami sa Tuguegarao uh, City Police Station uh, sa pangunguna ng kanilang hepe at saka sa Regional Police Office two na kung saan ay uh, nagkaroon kami ng uh, ano ng surveillance doon sa area. So positive uh, nagkaroon na nga ng uh, kaganapan yung aming pag-aresto doon sa
Nagkaroon ho ba ng pag-resist at uh, ano ho, may nakuhang mga armas dito sa suspect?
Oo, na-recover nung mga arresting officer yung uh, caliber forty-five na hinihila, hinihinala natin na yun ang ginamit sa pagpatay.
Oo. Uh, ito yung, itong nasa likod ko, Rhea, ito yung sasakyan, ano, kung saan natagpuan yung mag-ina, no, na iniwan nga dyan sa isang lugar sa Parañaque, pero sinasabi nga na pinatay sa isang bahay dyan sa uh, Maragondon, Cavite. Sir, sa tingin ho ninyo, bakit ho, uh, isinakay, pinatay ho sa Maragondon, ibinyahe pa, iniwan sa Parañaque, bakit ho ganun ang naging uh, uh, yung ginawa ho ng suspect?
Uh, siguro inalis niya doon, doon sa lugar para maaari baka gusto niya iligaw yung mga investigador na somewhere uh, sa ibang lugar na niya pinatay yung, yung uh, kanyang mag-ina at dito niya dinala, inuwi, inuwi niya dito sa kanilang bahay dito sa Parañaque.
Oo. So dito ho ba sa nangyari ito, wala ho kayo nakikita na may kas kasabwat ho siya o solong ginawa lang ho ito ng suspect?
Sa tingin namin ay uh, siya lang ang uh, ano, base na rin doon sa C C T V, siya lang mag-isa ang nakita natin uh, doon sa sa bahay naman, sa pag-aari niya yung bahay.
Uh, sa, sa, mga, sa puntong ito, dahil itong suspect ay naaresto na, ano ho masasabi natin sa kaso? Solve ho ba ito o case closed?
So considered uh, solved, uh, piniprepare na rin namin yung mga documents para ma-file na natin for inquest proceedings sa ating City Prosecutor's Office.
Ano po ba isasama nating uh, reklamo dito?
Uh, ang maisasampa natin dyan yung parricide na two counts.
Okay, maraming salamat. Si Senior Superintendent Arnel uh, Andrade, siya po ang hepe ng pulisya dito sa Parañaque City uh, Police Station. At uh, yun nga po, bago ho mag alas dose mamayang tanghali, inaasahan may haharap na ang uh, suspect na siya nga hong uh, pumatay. Sinasabing pumatay sa kanyang sariling asawa at sariling anak. Balik sa'yo, Rhea.
Maraming salamat, Susan Enriquez.